Kuya, dandan sa rampa.
Opo. Careful, Dad.
Pag may masamang nangyari kay Colleen, tsaka pag sinugod niya ulit si Felma, Jessica, patawarin mo ako pero baka kung anong magawa ko sa mami mo.
Nako, ah, kuya, wag ka nang mag-alala kasi nakaban na siya dito sa subdivision.
Dad, let's go na po. Bumalik na po tayo sa Airbnb.
Hindi, hindi, hindi. Huwag muna. Baka doon dumiretso yung mami mo eh.
Ah, ah, na, shh, shh, si Andrea. Hello, Andrea?
Hello, Ate Didang! Kanina pa namin kayo kinokontak, hindi kayo sumasagot kayo ni Nanay, Colleen. Tawag kami ng tawag sa inyo.
Ah, nako, pasensya ka na, Andrea, ha? May nangyari kasi.
Ano nangyari?
Ah, sinugod kasi nung, nung Hazel na yon ang Ate Felma eh.
Anong ginagawa ng Hazel na yun dyan? Anong kailangan niya?
Tut, tut, tut,
Tut, tut. Ako tigilan mo, Ate Didang, ah. Hindi ganyan ang tunog ng bisiton. Ano ba talaga nangyayari dyan?
Eh, kasi nagsabong, nagsapakan si, ano, si Ate Felma at saka yung babaeng yun. Pagkatapos na disgrasya pa yung kapatid mong si Colleen. Pero okay naman na, dahil pabalik na sila galing sa ospital, na-sprain lang naman daw, kaya huwag ka na mag-alala.
Anong hindi mag-aalala? May nangyayaring ganyan dyan? Wala kaming kamalay-malay dito? Dapat tinatawagan mo ko at saka si Kuya. Ano ba naman, Ate Didang?
Malandi kang babae ka, ha? Sinugod mo si Felma?
Diba sabi ko nga sa'yo, na kay Felma yung mag-aama ko. Kaya yun, dinalaw ko sila.
Oh, nakita mo ba sila? Di ba hindi? Kasi wala sila roon!
Well, hindi ko nalibot yung buong house. My fault. Kakainis nga, I wasn't ready kaya nag-gang up nila ako. But thank you ha for giving me Felma's address.
Ano ba pinagsasabi mo?
Hi, this is Stephanie Lim. We're sending you ten thousand worth of gift certificates and V I P card. <laughs> Yan lang pala yung presyo mo? Ang cheap mo!
Uy, bakit ako, Hazel? Lumanda ka sa akin!
Bakit mo kausap yung asawa ni Manuel?
Ate.
Bunso, yung bilin ng doktor ha, huwag mong kalimutan na uminom ng gamot sa tamang oras para hindi mamaga at saka sumakit tong kamay mo, ha?
Opo, Nay.
Oh, sige anak, uh, aakyat na ako para, para makaligo na rin.
Sige po, Nay. Dito po muna ako. Inom lang po ako ng tubig. Mauna na po kayo.
Mm, sumunod ka kaagad ha, para makaligo ka na rin.
Opo, Nay.
Sige, Didang ha, ikaw nang bahala.
Yes, ma'am.
Hintay mo ako. Ate.
Jessica. Tay.
Ate, kamusta yung kamay mo?
Okay naman. Huwag na po kayo mag-worry.
Sorry for what happened, ate.
Ano ka ba, Jessica? Hindi mo kasalanan yung ginawa ng mommy mo. Tay, huwag na po kayong ma-frustrate. Hindi po worth it.
Um, anak, may ipapaalam sana kami sa'yo eh. Baka pwede bukas na lang kami aalis. Baka kasi nandun pa sa Airbnb si Hazel eh.
Opo naman. Welcome na welcome po kayo dito. Magstay po kayo hanggat kailan niyo gusto.
Hindi anak.
Eh, Tay, ang importante po, mag-ingat tayo.
Oh, pero hanggang bukas lang naman eh. Pasensya ka na kasi ang hirap ng sitwasyon ngayon eh.
Okay po. Pero ngayon, Tay, kalimutan po muna natin yung mga problema. Ano po, um, sulitin po natin yung oras na magkakasama tayo.
Ate, what do you have in mind?
Pupuslit ako, Mami, ang gabi para magkakatabi tayong matulog. I love that.
Gusto ko rin yan. Eh kasi nung umalis ako, ang late mo pa eh. Hanggang paghihele lang yung nagawa ko sa'yo. Ngayon lang kita mayayakap ng, ng tutulog.
Tay. I love you, Tay.
I love you too, anak.
Huwag po masyado sa kamay, Tay. Masakit.
Ay, sorry, sorry.